Magandang araw po. Sa ngayon ay meron akong relocation survey dito pa rin sa site natin sa Tacloban. At pupuntahan ko na po ang area. Samahan niyo po ako. Pagsakob.
Oh, sir, alat pagsakop, sir.
May ayam.
Nakahigot, sir. Nakahigot.
Actual daw ini nga sugad structure. Pwede. Sige. Dito na shot na. Doon.
Oh, sir.
Tapos ini nga sugad. Dede. Ah, dede. Dede.
Dinasat sir asid mo. Rubos na, sir.
Tere, tadongan na la. Dede.
Ano na siya?
Uma-offset na la kita. Tado tadongan lang adi. Adi. Dini. Ya. Offset la kita. Adi man nga nit kuan. So, dede liwat. Ini man. Dini. Tapos mausala dida. Tadongan la tatop. So, currently, data gathering po kami ngayon. At iniisa-isa namin ang bawat corner na dapat ma-shot. Tapos after this, ipapadala namin ang data sa processing center namin. Inaantayin na ma-process ang data para mag-set out na kami ng mga corners.
So now, nag-aantay kami ngayon na ma-process ang aming data na nag-gather. Mamaya, magse-set out na po kami. See you in a while. Sa ngayon, na-process na po yung data namin at eh, input na po yung set out point. So, nandito na, nag-i-encode na para ma-input na yung mga data at magse-set out na kami ng mga corners. <clears throat> Nandito, mga chamfer, ipaupod na lang. Okay. So, while nag-i-encode, tingnan muna natin yung area. So, ito po ay isang one hundred twenty square meter na lote. Wala naman masyadong sagabal except lang dito sa bahay na ito kung saan uh, nahahati siya. Kasi ang compound na ito ay dalawang lote. So yung hinahanap namin ay ang isang lote lang. Hindi naman masukal uh, kasi nasa isa siyang compound na nakabakod. Kaso lang maraming aso na nakatali. Kung makawala ito, edi thank you. So ito na po, si-set out na po kami ng first point po siya. Ilang centimeter? two centimeters? Ah, ito okay na. So ito na po yung first point namin na set out na. Inaantay na lang yung na lalagay kami ng marker, lalagyan namin ng muhon. Ayan po.
Parang ano din linya. Hmm. Tapos didi, di ba? Ah, kontigo adi didi. Bagang common. Adi man didi. Bagang common between three lots ba?
Oh, three.
Ini.
Sa mga din ano? Iya po.
Uh, posible ni nasugad.
Balinin dyan, roughly mga eleven ano?
Oo, oo.
eleven daw, eleven by twenty ano?
O kita yung yung linagyan niya ng parang dito.
Oh.
Ito, safe siya dito sa buong building <laughs> para
Oo, oh, no, pa, para nga di.
oh, para yung kuan, parang ganun.
Pero mao na sa mo ni Bayo nga igo ano siguro ang balay.
There. Ah, yung kuan lang ito ito.
Ah, dito.
Kaya hindi linagyan ng structure, yung parang kuan lang niya.
Ika di ano.
Oh. Posible ito tapos doon.
So pa andito engineer mga roughly para itong gihapon unsa di? Unsa gihapon?
Oo, ada man ito nga tanan sa kuan.
Ah, nakita man ano.
Mag mag-issue kami ng sketch plan.
Oo.
Nandyan man lahat yung mga dimensions niyan eh.
Dimension, oh tama. Sige, kaya ako para maikuan na sa architect kaya naghinulat kami din eh para
Oo. Yung sketch plan ko, yun ang i-submit sa architect.
sa architect.
Or meron din kaming kuan, mga anong tawag dyan, yung soft copy para idirekta namin sa kanyang email sa magde-design nito.
Okay. Sa magde-design.
Oo.
At
Ibigay lang yung email address niya doon yung soft copy nito para pag-design niya, duro-diretso, pati yung AutoCAD file niya.
AutoCAD pala, o sige.
Para diretso na niyang ma-designan doon sa loob.
Pwede. Sige. Okay, kay amon usang uh, iyo iya gad baga pakod ito.
Oo.
Amon nila ipakuan sa
Kuhanin na lang, i- i-text lang sa akin yung kuan or i-message yung yung email ad niya or messenger para doon na lang kuan.
kung ano email address niya. Okay. Sige, sige, engineer. Salamat.
Okay.
Ako
So punta tayo dito sa isang corner. Ito na, namarkahan na. Paano na lang, lagyan na lang ng siguro ng muhon dyan. Sige, ayusin na lang yung kuan, yung corner. Lagyan mo ng P S, P S. Tapos yung ibang corner pa. So yun po ang relocation survey na conduct namin ngayon. Maraming salamat at salamat sa suporta, Team Lentec.